Hello guys! It's me again, Alyntoot at your service. Welcome back to my vlog, guys. Welcome back to my channel. Ayan, so for today's video po guys, bibigyan ko po kayo ng tips or bibigyan ko po kayo ng simple ways po para ma-increase po ang ating engagement and at the same time, para dumami po ang atin pong followers. Ayan, so actually guys, ayan, nag-research po talaga ako kung ano po ba yung mga effective na ways po para po tumaas po ang atin pong engagement at dumami po ang atin pong followers. Ayan, so andito nga po guys, ayan, kung makikita nyo po, 23 simple ways to increase Facebook engagement. Ayan, pero kukuha lang po ako dito ng anim po. Six lang po yung ibibigay ko po sa inyo na ways po para po ma-increase po ang atin pong engagement at para po dumami po ang atin pong followers. At kung gusto niyo po guys na malaman na ito pong 23 ways po na ito, ayan, so pwedeng pwede niyo po siyang i-search po sa inyo pong Chrome or sa Google po ito at malaman niyo po kung ano po yung mga ways po na mga ito. So guys, yung anim na po yon, yung pong kinuha ko lang po is yung pong mga highlighted o yung mga important tips po. Yung alam ko po na magiging effective po sa atin po na tumaas po ang atin pong engagement at dumami nga po ang atin pong followers. Ayan, so ano po yung una? So una nga po, teach, entertain, inform, or inspire. Ayan, so guys, eto po dapat yung mga pinopost po natin na mga video po sa atin pong Facebook account. Ayan, teach. Ayan po, yung entertain, yung nakakapag-entertain po tayo, yung inform, yung informative po, ayan, or inspire. O yung mga pinopost po natin is mai-inspire po yung mga audience po natin, yung pong informative kung saan po, no, may nakukuha po silang aral po sa atin pong mga content. At guys, sabi nga din po dito, ay, ayan, they want to engage with content that will make them smile, make them think, or improve their lives in some way. So ito nga po guys, no, so yung mga audience po natin, so gusto po nila yung mga content po na nakikita po nila, yung mga video po na gustong-gusto po nila is yung pong napapa-smile. Ayan, yung mapapa-smile po sila, yung ma-entertain po sila sa atin pong mga content, or make them think or improve their lives in some way. At yung may mapupulot nga po sila na aral sa atin pong mga content.
Kung ganito nga po yung mga pinopost po natin na video po sa atin pong Facebook account, mas malaki nga po yung chance po natin na ma-increase po ang atin pong engagement and at the same time, mas dumami po ang atin pong followers. Ayan, so hindi lang po followers guys ang magigain po natin dito, kundi po mga viewers din po. Okay, so yung pangalawa nga po guys, get to know your audience. So ano po ba yung ibig sabihin po nito? So dapat po kilalanin po natin ang atin pong mga audience. So dapat alam po natin kung ano po yung wants and needs po nila. And that's the matters nga po. Alamin din po natin guys at kung saan nga po yung mas marami na views at kung ano nga po yung gusto po ng inyo pong mga audience, ayun dapat po yung tinatarget po natin kung ano po yung needs nila. So ano po yung pangatlo? Ayan, so focus on quality. So dapat po yung pinopost po natin na mga video po natin is quality. Guys, yung mga informative content po na kung saan po meron nga po matututunan ang atin pong mga audience. Kung saan na meron nga po silang mapupulot na aral po sa atin pong mga content. At guys, be creative po yung mga paggawa po ng mga video po natin. Dahil kung very creative po tayo ng paggawa po ng mga video po natin, yung pag-edit po ng mga video po natin, ayan, so dapat po recognizable po ang ating mukha kasi mas rene-recommend po ng ganon ni Facebook Meta kung ganon po ang atin pong mga video content. O mas visible nga po niya sa wider audience pagka ganon po yung atin pong content. So guys, no, may papabasa po ako sa inyo. Ayan. Facebook recommends keeping things simple with a consistent color scheme and recognizable image. Ayan, so kahit po napakasimple lang po yung atin pong mga content, kung maganda po yung pagka-edit niya, yung alam po niya, yung maganda po yung audio niya, ayan, kahit wala kang music background, sound effects, kung maganda po yung quality po ng inyo pong content, yung nakikita, yung recognizable po ang atin pong mukha. So, hindi po yan kailangan yung expensive po yung video nyo po as long as na consistent po yung color scheme po niya and at the same time, yung recognizable nga po ang atin pong mga mukha. And in that case nga po guys, ayan, so mas malaki po yung chance po natin na ma-increase po ang atin pong engagement and at the same time, mas marami po tayong makukuha na followers. So keep that in mind guys. Ayan, so English year na.
Okay, so ano po ba yung next? Okay, so pang-apat na nga po tayo. So make a video or broadcast live. Broadcast live. Ayan, so dapat po kailangan meron po tayong active na video. And at the same time, kailangan din po natin guys hindi lang po pagpo-post po ng video, kundi po kailangan din po natin mag-live. Kasi guys, nakakatulong po yan. Isa po yan sa dahilan kung bakit po mas malaki po yung engagement na nakukuha po natin. At mas marami nga po na makukuha po nating followers pagka nagla-live po tayo. Okay, so panglima na nga po tayo. Respond to fans. Ayan guys, so napaka-importante po talaga guys yung pag-reply po, yung pagsagot po ng mga katanungan po ng atin po mga audience. So alam nyo ba guys, so pagka may nag-comment po sa inyo pong post at inignore nyo po siya, so possible po or iisipin po niya yung nag-comment po na ano ba naman to, nag-tutorial pa siya kung hindi siya sumasagot sa mga katanungan. Kaya guys, napaka-importante po na sagutin po natin ang kanila pong mga tanong. At pagka sumagot nga po tayo at pag sinagot po natin ang kanila pong mga katanungan, ayan, so may posibilidad po na babalik po sila at magko-comment ulit sa inyo pong mga post. Guys, engagement po yon. Ayan, so interactions po yon. Interactions between the creator and then the audience. Kaya guys, napakahalaga po talaga ng pag-response po ng mga reply po sa atin pong mga audience. Malaki po yung chance po natin na mag-increase. Yes, mag-i-increase talaga yung ating pong engagement na pag nag-reply po tayo sa mga katanungan po ng ating pong mga audience. Panghuli na nga po guys na i-share ko po sa inyo na tips po is yung post consistently and at the right time. Ayan, so eto nga po guys yung pinaka-importante po sa lahat, ang mag-post po consistently. Ayan, so be consistent po tayo sa pagpo-post para po hindi po mawawala po yung engagement po sa atin pong mga audience. At guys, yung sabi po dito, at the right time. So guys, no, so dapat alamin din po natin kung ano po yung convenient time or yung available time po ng atin pong mga audience. Di ba guys, nakikita naman po natin kung anong oras po dumadami po ang ating viewers. Kung saan po mas marami po tayong viewers ay doon po tayo dapat mag-post po ng atin pong mga content. Actually guys, madami po ito. Ayan, pero anim lang po yung shinare ko po sa inyo. At kung gusto niya nga po guys malaman yung mga iba pong ways, ayan, to increase our engagement or para makagain po tayo ng followers, ay pwedeng-pwede niyo po siya guys i-search po sa inyo pong Google or sa Chrome po. Ayan, so Kung meron lang po kayo guys katanungan, mag-comment lang po kayo dito po sa baba. At wag na wag nyo nga po guys kalimutan. Ayan, so i-like nyo po. Ayan, so i-follow nyo po ako guys. Mag-subscribe po kayo. At pa-share na rin po ito pong video po na ito. Yun lamang po guys. Thanks for watching and God bless us all. Bye-bye!